Sila sa korte mismo.
Nga nag-ako
Sila ang humarap.
Si Amanda nag-failure to sa iyang ari
Alias Amanda, alias Rene, nananawagan kami sa inyo.
Hindi sila mag-ano ng mga salita na para paniwalain kayo. Tapos, tapos pinapani, pinapaniwalaan agad ninyo.
sa diyang gi correct siya ning gawas.
Bakit, sir?
Tama!
Bakit, bakit sila lang ang bin, bakit sila lang ang pinapakinggan nyo?
Hinanay ko.
Hindi ba kami pwede magsabi ng totoo?
Sir, grabe.
Hindi kayo makapasok.
Dapat, sir, dili mo mapatuo, sir.
May naitulong kayo dito? Wala, di ba?
Ako sa inyo, sir, layas na nga kayo, hindi niyo pagmamay-ari ito. You're done with your checking.
Bigla lang kayo susulpot dito, kayo ang nanggulo.
What have you done? May nakuha kayo? It's a failure, right? Am I correct?
Gusto nyo na maka, gusto nyo na magkalma ang mga tao dito?
Ang next plan nyo?
Magsialis kayo. Nakapag-ikot na kayo sa loob, di ba?
May istorya ha, nakigsulti sa iyang amo.
Ano pa ang gusto nyo?
Nakigsulti oh.
Nahanap nyo, hinahanap nyo, wala, di ba?
Sir, sino tinatawagan mo, sir? Si Martin Romualdez?
Sir, dapat dili ka
Si tawagan?
Tori, kanina nagkapangatawa
Si Tambaloslos o si Marvin?
Hindi kami mga terorista para magkagaganyan kayo dito.
katawa kanina.
Kulang.
Nasayod mo, sir.
Puro lang gintawan lang na itabo
Respeto, respeto
Unfair kayo, unfair!
pa na nanay pila nga namatay, pila ka tao nga namatay.
Masisiya kami kung mayroong pulis. Pero kaya,
Wala kayong ginawa.
Dito, dahil kayo ang nanggugulo.
Kung kausapin niyo siya, kayo mismo magsabi na hindi, wala po kayo nakikita.
Sir, mauna inyo nakita.
Na wala kayong ginagawa.
Sinong kinausap mo, kinausap mo, Tore?
Anong ginagawa niyo? You're keep your mouth shut lang.
Tanong ninyo, naandam na mo
Hindi nyo alam kung ano yung katotohanan. Sumusunod na kayo sa mga maling utos.
Failure of intelligence.
Failure, period. Failure talaga yung mga intelligence na meron kayo.
Dapat panghawa na mo, sir. Ayaw na mapatuo na inyong amo, sir.
Wala kayong ibang ginagawa kundi failure yan.
Ayaw na mapatuo na inyong amo kung kinsay nagsugo sa inyo, ha.
Kuan si Adi na magtanto.
Ang nagkatawa ani karon si Arlene Stone, si Cesar Bandari, Waituli, si Greg Canada, asawa niya duha ka abogada.
Hindi nyo alam kung sino si Pastor.
Kay mao gid nay sinugdanan diri sa sulod. Mao nay nag mao nay naglinlang sa gobyerno sa Amerika ug diri sa Pilipinas.
Kayo ang nagbigay ng kasalanan sa kanila. Matino si Pastor, matino!
Tiyan nila
Mga kawatan ang nagakaakusa kay Pastor Karon ingon ani ni si Pastor, sir.
mga kawatan.
Dili nila pamatud-an.
Wala nakamatay.
Amanda, hugaw pa sa ok-ok.
Yan yung Amanda na yan! Kung matapang sila, lumabas sila sa korte mismo.
Sa mga
Nga nag-akusa.
Sila ang humarap.
Si Amanda nag-failure to sa iyang ari.
Alias Amanda, alias Rene, nananawagan kami sa inyo.
Hindi sila mag-ano ng mga salita na para paniwalain kayo. Tapos, tapos pinapani, pinapaniwalaan agad ninyo.
Sa diyang gi correct siya, ning gawas.
Bakit, sir?
Tama!
Bakit, bakit sila lang ang bin, bakit sila lang ang pinapakinggan nyo?
Hinanay ko.
Hindi ba kami pwede magsabi ng totoo?
Sir, grabe na kaya kung makita sa balita, sir. Grabe na, mura na.
Sinabi ni Abalos doon si alias Amanda daw.
Yung, yung kasinungalingan ng Amanda na yan?
Mismo man mo nakabalo kung unsay binuhatan ni Pastor.
Bastos ka, bastos kang babae ka. Yung kadumihan mo, huwag mo ipasa kay Pastor. Wala kang nagawa dito sa kingdom. Kung matapang ka, lumabas ka.
Magpakita ka, girl!
Magpakita ka.
Sabi nila na
Hindi yung gagamit kayo ng mga kapulisan. Gagamit kayo ng kung sino-sino.
Risa antivirus yon.
Ilang kay mabot panahon.
Hindi nyo mapanindigan kasi kung ano totoo, di ba?
Pag
Hindi nyo mapanindigan kasi mga pare-parehas kayo sinungaling.
Ilang ini
Mga bayaran.
Luoy kay ni sila. Kung mabot ang panahon,
Yung kadumihan nyo, huwag nyong ipasa kay Pastor.
nga matubang na sila sa atong langit ng
Binihisan kayo, pinag-aral kayo. Sa dami-dami ng pag-aaral ni Pastor, isa kayo sa pinag-aaral ni Pastor.
sila sa mali. Lakat.
Wala kayong kwenta, wala kayong utang na loob.
Uh, panahon sa mga N P A, higa kita nga ani sa bundok, nga ani kadaghan. Dito ba kita?
Tapos ganito gagawin nyo kay Pastor? Ang kakapal ng mukha nyo.
Walay labaw lang overload dito.
Hindi kayo totoong inapi ni Pastor.
Paborito ah.
Kayo ang gumawa ng kasalanan nyo. Kwento nyo na pinapasa nyo kay Pastor. Para malaman nilang lahat.
Madam, anong anong masasabi mo na parang nababaliwala ng ating kapulisan yung contribution ni Pastor sa anti-insurgency?
O masasabi ko sir kasi ano, alam nyo lang, sa totoo lang no, naniniwala kasi agad sila sa mga report-report. Kung ano yung utos, dapat alamin nila kung ano ba talaga ang totoo. Tapos tinatanong namin, tinatanong sa hearing lahat, kung sino nag-utos sa inyo, hindi nila masagot-sagot.
Dili, ma'am, kay gipolitika isa sa na, gipolitika sa na nila.
Bakit hindi nyo mailahad kung sino nag-utos? Bakit?
Kay gipolitika na nila.
Diba? Kung, to, kung totoo talaga kayo, kasi kami naghanap din kami ng katarungan, naghanap din kami ng justice, kasi na-injustice na rin kami sa pinagkagagawa ninyo.
Yes.
Diba? Hindi nyo alam kung ano yung buhay ng mga taong nanggaling dito na ganyan ang nireport nila sa inyo.
Oh, wala
Hindi yan sila pinahirapan, hindi yan sila sinaktan ni Pastor, hindi yan sila inano ni Pastor.
mga daotan nagbinuhatan, mga yawa.
Dahil sa mga kasinungalingan nila, ganyan sila. Hindi sa korte, hindi umaharap. Hindi sa mga hearing, hindi umaharap. Tapos pupunta ng Senado, nakatakip ang mukha. Kung totoo kayo, ilahad nyo yung totoo.
Nga di magamit og
Na hindi kayo gagamit ng mga tao na kung sino-sino.
di magamit og listahan.
Yes, kung totoo kayo kahit walang listahan, kaya niyong isalaysay. Pero bakit may mga listahan kayo?
Kay binayaran man.
Diba? Ano pa lang, ano pa talaga totoo?
Ilang author sila duha ka abogada.
Bakit hindi nyo maisabi?
Bayaran man sila sa kuan.
Duha ka abogada nga
Yun lang naman ang amin eh.
Unya, unya, kapulisan,
Magsabi kayo ng katotohanan. Hindi puro mga kasinungalingan. Mga fake news kasi kayo eh.
halo na kasi. Dapat rin pulis na. Iampo lang mga labo, be maputlag
ano lagi sila?
Tapos kayo ito gagawin nyo dito?
mga tiil.
Gusto nyo pakalmahin yung mga tao? Kayo ang magsilayas.
Hindi nyo alam kung anong kung anong pag kung ano ang sakripisyo ng mga worker dito, mga mga anak ng ama dito.
Diba?
Hindi nyo alam yun, tapos gaganituin nyo, bababuyin nyo yung compound namin. Hindi nyo alam ang pinaghirapan namin dito ng Tibuok Kingdom Nation. Hindi nyo alam ang pinaghirapan ni Pastor.
Ang mga labo ay nakaroon nagtanaw ni sa mga live ron.
Kung maka, kung makasalita kayo kay Pastor, wala kayong respeto. Tapos kayo maghanap kayo ng respeto sa amin? Ano bang irerespeto namin sa inyo? Wala! Injustice yung ginagawa niyo sa amin dito. Kung matapang kayo, humarap kayo ng maayos. Kasi si Pastor, matinong tao. Kung hindi niyo alam yan, si Pastor matinong tao. Naintindihan niyo ba? Hindi kami dito mga terorista para magkagaganyan kayo. Kaya sabihin niyo dyan sa General Torre niyo, kung nabayaran siya, huwag na kayong idamay. Kasi, aanihin niyo rin yan pagdating ng panahon. Mark my word!
Mga mata gyapon tagtanan dire.
Hindi yung ganyan yung ginagawa nyo. Naka-full battle kayo, naka, ano, ano kami dito? Mga terorista? Pero yung mga totoong rito, yung totoong mga kriminal, totoong terorista, itoong totoong mga gumagawa ng mga kasamaan, hindi nyo lagi mahuli.
Ba't doon kayo sa mga N P A, sa mga drug lord?
No.
Doon yung mga tao dapat yung hulihin. Yung mga drug lords, yung mga drug addict, doon kayo.
Hindi nyo lagi maipagtanggol yung mga namat- namatay na mga kasamahan nyo, na mga matitino dahil sa mga terorista dyan sa ano, ba't hindi nyo maitanggol lagi?
Sayang kay ito, kay upa.
Wala kayong ginawa doon.
Tapos si Pastor, gaganyan ninyo? Babastusin nyo si Pastor?
Alam nyo, hindi sana tama. Dapat kayo mismo, hindi kayo umattend dito. Nag-absent kayo. Bahala na wala kayong sweldo.
Hindi nyo, hindi nyo alam ang buhay ni Pastor, kaya huwag kayo magkagaganyan, sir.
Hindi kayo nag-absent eh. Patuura pod mo.
Kung ano yung mga pinagre-report sa inyo ng mga dissidents,
Hello, hello, hello.
Lahat ng mga
huwag niyong
Ah, yes, yes, may buntag.
report, false information yan lahat.
paniwalaan lahat, please lang.
Accusation lang yan.
D, uh, D X B C, no? Sa Butuan?
Na kung kayong matino na tao, mag-isip kayo, nasa pulis na pa na kayo to serve and
Ah, oh, sige,
Sobra na kayo eh, sobra
protect.
sige, sige.
na kayo eh.
Ano kayo
Kailan kayo
Kinsa tong anchor?
protektahan ngayon?
nag-start sa panggugulo?
Kayo mismo naghaharas sa amin.
Ang tagal-tagal na nag-anggugulo kayo.
Ah, yes, yes, yes.
Ang tagal-tagal na ba? Ilang months na kayo?
Kayo nanghaharas, hindi kami.
Mag-year na kayo.
Ah, yes, yes, pwede, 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 pwede.
Ganyan kayo ng ganyan?
Oo.